Kahon.
Mga bahog.
Magandang araw mga ka-journey. Nandito tayo ngayon sa ating day 3 ng paggawa ng kulungan ng manok. So, ang plan for today, screen.
Dahil basher tayo yan, boss. Sablay.
Mag-screen tayo. Tapos, yung kasama natin, ayun o.
Gatamad. Gatamad.
Tinatamad. <laughs> Ang bagal kumilos. Nagkakayas na siya para sa ating kawayan na ilalagay natin dun sa bottom ng ating screen.
Naantok ba?
Dahil basher natin yan.
Ayan.
Sablay.
Para dito yon yung kawayan. Ayan, kagaya na may sample na ron.
Sabagay, pang-basher, pampadaming views.
So ngayon, lagyan natin screen ng palibot. Tapos yung division.
Chicken skin.
Chicken skin ang nakalagay ho.
Chicken skin daw ang tawag.
Tago dito sa amin, chicken skin ni Mang Juan.
Ayan. Ayan, si Utoy. Ang inventor ng chicken skin.
<laughs> Chicken skin pati.
Kinukupit niya na yung ano natin. Nailagay natin kanina.
Kung nagsaing na lang tayo dito para wala tayong kanin, ano.
Hindi na nga matrabahuhan.
Tapos magbili na lang tayong ulam, karinderya.
Magsaing na. May gasol dyan si boss.
Ay. Medyo nahirapan kami doon sa ano, kasi binabatak namin yung screen para sigurado. Tapos lalagyan na lang namin ng kawayan para iipitin natin yung chicken wire. Ay, chicken skin daw.
<laughs>
So, samantala, trabaho muna kami.
Samantala po natin pinuputol.
Just stay tuned. Balikan ko kayo sa update. Hello mga ka-journey. Ito para sa ating day 3. Nalagyan na lahat ng screen. Yung mga dapat nalagyan ng screen. So, ito na. Division. Tapos, na-ready na rin yung ating door. Bukas, ano na lang, screen para dito sa harapan. Saka sa may ating pintuan. Then the rest, all done. Nalagyan na po ng screen.
Tapos naka at least kalahati na rin tayo ng kawayan na inilagay dun sa likuran. So bukas, screen door para sa ating pintuan. Ay, screen para sa ating pintuan para maging screen door. Then gawa tayo ng pugad. Yung pugad natin made of buli din. And then lalagyan natin ng ipa. Kung di man tayo makakuha ng ipa bukas, at least to follow. Ito to follow natin yung ipa. Kasi ngayon medyo busy. Tapos papalo ang linggo. Hindi ko alam kung makakakuha tayo kung bukas sila ng linggo. Pero more or less, ano tayo, makakakuha tayo, pati yung kusot. Pagka wala yung ipa, so for the meantime, gamitin muna natin yung kusot. Tapos lilinisan na lang natin. Pero hindi pa natin sila pwedeng ilipat kasi isa-sanitize pa natin tong place para kung may bacteria man kaming nadala rito coming from buli o sa mga wood na nagamit, hindi mapunta sa ating mga manok. And then i-install din natin yung water system nila. Kaya bukas medyo busy uli. So installation ng door, saka yung water system, tapos yung mga side, sana mag-available yung mga kawayan, enough lang yung kawayan. Pagka hindi, so bibili ulit tayo ng kawayan. Kung hindi man magiging enough, gamitin na lang natin yung plywood pansamantala. Tapos saka na natin sila ano. Iniisip ko nga eh, parang gusto ko plywood ang ilagay dito sa may harapan. Dito sa may bottom part ng harapan.
Yan. Itong bottom part ng harapan, naisip ko na plywood ang ilagay kasi isang thinking ko, pag umulan, so galing dyan yung tubig ulan, pupunta rito. Kaya iniisip ko to find a way na i-block yung water. Kaya naiisip ko na plywood ang ilagay rito at hindi ano, at hindi yung kawayan. Yun yung isang naisip ko para at least maibla-block nila yung ano, yung water. Kasi medyo slope to. So ang punta ng tubig talaga is dito. So yun yung naisip ko na para mai-block to. At the same time is parang gagawa tayo ng kanal para ano, para sa kanal pupunta yung tubig. We'll see. Just comment kung ano sa tingin nyo yung ano, yung best idea. Pakipatulong na lang po kung ano sa tingin niyo yung best idea. Kung tamang lagyan ko ng kanal and at the same time lagyan ko ng plywood yung harapan. Nang sa ganun eh mablock ng plywood yung ano, yung water. So more or less by Sunday or Monday, maililipat na natin yung chicken natin dito. So just watch out para doon sa paglipat ng manok. Ang lapit lang naman eh. Siguro hindi naman siguro mai-stress yung mga chicken natin. Kasi hindi naman natin siya ibabiyahe ng malayo. So from here, from yung kulungan, dating kulungan ng manok, ito lang naman. Siguro mga less than 10 steps lang ang difference niya. Ang layo pala. Kaya hindi naman siguro mai-stress, kaya hindi na natin kailangan painumin ng ano, ng tubig na may asukal o molasses. So medyo kinapos din kami ng ano, ng kahoy. So gumamit kami ng 2x2 para sa pintuan saka yung parang hamba ng pintuan. So again, nadagdagan yung ano, gastos natin. Though hindi naman ganun kalaki kasi pintuan lang naman saka hamba. Kaya hindi malaki. Then the rest, parang sabi natin all free. So parang ang nabili lang natin dito is yung screen saka yung coco lumber. And then <clears throat> syempre pako, bisagra, yung pati yung padlock na gagamitin natin. Yun lang yung mostly na nagastos natin. Then the rest, nakuha na lang dito sa farm.
Kaya masasabi natin at least less expenses pa rin tayo. Then sama na natin labor, syempre. Hindi naman nawawala yon. Pag nagpagawa ka ng bahay, automatic may labor. <laughs> Unless ikaw na mismo yung gagawa. Which is, masasabi ko na very impossible kasi meron din tayong ibang ano, ginagawa. So, hindi natin matututukan na ito lang yung gagawin natin. So para sa ating day 3, ito na po yung natapos. So, para sa mga bagong subscriber, please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo sa mga video na i-upload ko. Siya nga pala, i-add ko lang. Itong beside ng area, lilinisin ko to. And then, magtatanim tayo ng fruit bearing trees. And then at the same time, at least konting lilim para sa kanila. So, magtatanim tayo dito sa side na to. And I believe also sa other side para ano, <coughs> at least napapalibutan din sila. In time na gumrow yung ating fruit bearing trees, eh, ano sila, mapapalibutan. Mapapalibutan sila ng lilim and then at the same time, may makukuha tayong prutas para sa ating sarili. So, hanggang dito na lang and thank you, thank you for watching. Have a nice day.